Yun, good morning guys, Matzky T V. Mayroon tayo ditong bagong customer, isang uh, Fujidenzo washing machine. Ang nangyari dito guys, dinala rito ni customer na baklas-baklas na yung mga wiring niya. Kasi uh, nginatkat na naman ang mabait na daga natin sa bahay. Ayan. So, may kinabit niya na isang wire doon sa line one, galing sa saksakan. Ayun yung may fuse. Yung fuse nga pala nito guys ay pumutok daw kanina. So, pinalitan ko na ng fuse yan. Ayan, uh, ito yung line na to, ito yung line ng capacitor, yung dalawang dilaw na yan. Kaya pares ang kulay dahil wala pong wala pong uh, polarity yan. Baliktaran po yan, pwede. So, dito naman tayo ngayon sa motor. Yan, yung blue na yan, yan ang common. Yung dalawa, forward and reverse yan. Yan. Ngayon, uh, babalatan muna natin ng konti yung ano, at medyo maikli yung pagkakabalat ni customer. Dahil pag maikli, uh, tatlong wire magsasama-sama na yan, kasama yung sa timer, yung forward and reverse din ng timer. So ayan, habaan natin ng konti para di tayo mahirap magbuhol. Ayan. Tapos itong sa capacitor, yung dalawang wire ng capacitor, automatic yan, nakakabit dun sa forward and reverse ng wash motor. Ayan, kabit natin. Baliktaran po, walang problema dyan sa dilaw na galing sa capacitor. Ngayon, dito naman tayo sa kinabit na wiring ni customer. Ayan, may supply na siya, yung common, yung kulay itim, yung pinakang galing sa timer. Nakakabit na sa one. Uh, line one, I mean. Ayan, yung may fuse na yan. Ngayon, dito naman tayo sa green at red na kinabit ni customer. Yan ang forward and reverse galing sa timer. Parehas din ng wash motor. May forward and reverse din. So, doon natin siya ikakabit sa forward and reverse ng wash motor kasama yung capacitor. Baliktaran po yung capacitor kaya same color siya. Kung mapapansin nyo, pare siya dilaw. So, ikakabit natin siya. Yan. Tapos, siyempre kailangan may supply yung timer. Yan. Ganun din yung motor. May, may supply din siya. So, dito naman natin siya ilalagay sa line two. Yung sa saksakan natin. Line one yung sa motor. Line two naman yung sa timer para may supply din yung timer. Yung common, yung saksakan natin yung plug, walang problema kahit magkabaliktad ng kabit yan dun sa supply ng timer tsaka sa common ng wash motor. Ayan. Basta importante, kailangan meron siya supply parehas. So, ayan na, sasaksak na natin. Testing muna natin, mamaya natin balutan. Basta iwasan nyo lang na magkadikit yung mga open wire. Ayun, saksak natin sa ating mahiwagang extension wire. Ayan, naka red light na. So, ibig sabihin na ready na siya. Okay, all set. Uh, switch on natin yung timer.
Tingnan natin. Nag-reverse na siya, reverse. Siyempre mag-i-stop yan. Dapat mag-forward. Ayun, nag-forward na guys. So, tama na. Tatawagan na natin si customer maya-maya na konti. At siyempre, secure muna natin yung mga wire ng electrical tape para safe. Siyempre, babalutin din natin ng plastic. Ayan. So, magagamit na ni customer yung kanyang washing. So, ayusin lang natin dahil uh, medyo magulo yung pagkakalagay niya ng mga wire. So, ipagsasama-samahin natin yan at uh, babalutin natin ng plastic. Ayan. So, yung guys, another tip. Ah, uh, paglagay po tayo ng mga tagging sa mga electrical wire natin ng washing machine bago tayo magputol. Kahit na magkapare-pare siya ng kulay, mas maganda na rin yung may tagging. Ayan, di ba? Lagyan natin ng masking tape, sulatan natin para pagbabalik nyo, walang problema. Huwag na huwag kayo magkakamali. Kung magagawa nyo na same color yung mabibili nyong wire, mas maganda para hindi kayo malito. Kasi ito si customer, anong nangyayari nito, yung mga wire na pinagangatkat ng daga galing doon sa timer ay hindi niya sinunod yung kulay. Siguro sa isip niya, ah, madali lang naman. Pero pag nagkatanggal-tanggal na yan at wala kang idea sa diagram ng washing, mahirapan ka, malilito ka sa dami ng wire na yan. So ayun guys, uh, i-secure na natin yung mga dugtungan, yung mga open wire. Uh, balutan natin ng masking tape muna bago lagyan nat-, balutan natin uli ng electrical tape. Uh, masking tape muna ginagamit ko guys kasi mas makapit siya. Uh, yung mga electrical tape kasi ngayon pag tumatagal kumakalas na kusa, lalo pag na uh, nainitan ng singaw ng motor. Yun, uh, si Matzky po ay hindi expert pagdating sa mga automatic washing machine. At hanggang ngayon inaaral ko pa rin. Uh, so ang tinatanggap ko rito guys ay yung mga manual lang, dryer at saka washing machine na manual. So ayan, uh, babalutin na natin ng plastic yung mga dugtungan, baka pasukin ng tubig. So gaganyan lang natin guys, tama lang para nakabalot siya sa plastic. Yan, yung mga dugtungan, yung ginawa natin dugtong. Kaya pagsamahin lang natin ng ganyan. Ito, mamaya natin ayusin yan. Lahat naman yan guys, nakabalot ng plastic yung mga ano, kahit sa mga bago. Binabalot talaga ng plastic yan para hindi siya mababasa. Yan. Yan. Tapos strap natin.
Yan. Tapos itatali natin dito somewhere. Baka tamaan yung yun lang. Wala na tayong paglalagyan. Ito natin ilagay banda. Baka tamaan ng wala tayong paglalagyan ito. Yan, dito natin ilagay banda. Yan. Ito natin isisiksik yan. Putulin natin to. Yan. Tapos, kuha tayo ng mas mahabang strap. Dito natin ilagay. Kasi baka tumama dito sa belt. Ayan, hilahin natin ng konti. Ito guys, sa ano to? Sa power cord. Power source yan. So, gamitan natin ng mas mahabang ano. Wala akong stock. So guys, ito, pagdudugtungin ko na lang yung dalawang strap. Yan guys, oh. Ang pagdugtong uh, nito ay ganyan guys, oh. Yan, ganyan. Diba? Tapos doon natin ilulusot yan mamaya. So, tansyahin natin na maikot, maikot siya. Kasi pag wala kayong mahaba, pwede nyo pagdugtungin yan kahit ilang piraso pa yan para maabot yung gusto nyong talian. Yan. Para sure lang na hindi siya lalaylay dito. Siyempre, putulin natin yung sobra. Pasensya na guys sa aking trabaho ha. Parang masyadong messy. So ito guys, uh, tinignan ko na to kanina, walang connection to. Eh, hindi ko nahilahin. Baka hanapin ng customer. Yan. Kaya siguro siya nalilito dahil mayroong extra wire. Siya rin naman na may gawa. So yun, maraming salamat guys sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel. Please like, share, and subscribe. At pakihit na rin ang notification bell sa taas para updated po kayo sa mga susunod ko pang mga video. Maraming salamat po, Matzky T V. God bless po sa atin lahat.